Gikompirma ni Kapitan Patricio de Gamo sa barangay Dumulok, Alavila, Sarigino Province, nga nito sa executive order ang usaka poultry farm sa ilang lugar nga nahimo usab nga problema sa katawan sa panahon sa pagharvest sa mga manok. Oh, tinud na na agud na mao panawagan ni uh, Mayor nga dili na sa magpasulod og poultry kun dili na upgraded. So na mi so far na, super, na, na isa karon diri nga uh, na kuanang uh, poultry nga upgraded na diri sa Purukto. Ang mga poultry farm makaplagan sa porukto nga ni gamit og duha ka pamaagi. Una ang tunnel ventilation o gikinuha ang paggamit og net. Samtang ubang poultry farm sa label nagpabilin pa sa konvensyonal o wala pa nagka-upgrade. Sumala kay Mayor Salarda nga ang Barangay Baluntay tukawal og dumulok na classify nga agro-industrial mao tugot ang poultry farms apan gikinahanglan nga ma-regulate. Nga ang kanang whole building ninyo baluto ninyo og net no mo po nang sa alternative namo kung kung nakakuanagin sila ba kasugod or what nga medyo limited pa ilang preparation sa uh, pagpabuhat o uh, kaning ginatawag nato nga ventilated nga kuan nga, nga, nga poultry kay diya sa baluntay aduna na tay duwa pod dina duwa sa tukawal no so i hope nga ma ma, ma, ma realize na ni siya kay diya sa batudo agroindustrial mga na nga mga diya ginapamutang ang atong mga ag related sa ag agribusiness no in the heart of changing lives Christopher jason brigada news